Pag nagsimula ka, hindi talaga madali. Lahat naman ng pagsisimula, hindi naging madali. Ang problema lang sa iba, gusto nilang madali. Eh, hindi nga lahat madali. Nasa sayo din naman kasi the time nung nag-start ako, at as in nangangapa ako kasi hindi naman natin pinag-aralan tong networking eh. Pinag-aralan natin yung empleyado. Nung pumasok tayo, naka-uniforme tayo, may oras tayong pumasok, may oras tayong mag-break. Pero sa networking, iba yung way dito. Kumbaga sa networking, baliktad lang naman eh. Mag-aaral ka para ka kumita at yumaman. Doon naman sa school, mag-aaral ka, tas after mag-aral, saka maghanap ng trabaho. So, yun nga yung pinaka-biggest kong achievement talaga. Nabigyan ko ng magandang buhay yung pamilya ko, nakatulong na ako ng libre, na walang kahirap-hirap sa pera. Pag nga eh, ang isang bagay pala, kahit mura, kung wala kang pera, magiging mahal. Pero, kahit mura yung isang bagay at wala kang pera, mahal talaga yan. So, ang susi pala, para maging mura ang lahat ng bilihin mo na gustong-gusto mo, dapat may pera ka. Now, maraming taong nagsasabi, di madadala sa hukay ang pera. Wala namang nagsabing dalhin mo. Sino bang nagsabing dalhin? <laughs> Ipamana yan. Ipamana yan kasi hindi po maganda na ang ipamana natin ay kahirapan at utang. Okay? So, yun. Tapos may naririnig pa ako, di bale nang mahirap, basta masaya. Hindi po totoo yan. Kasi ang nanay ko, tatay ko, namulat ako ng kahirapan, hindi po naging masaya ang tatay at nanay ko, at hindi rin po ako naging masaya sa one day, one eat lamang.